Kabihasnang Mesoamerica, representing Katlyn D. Lucero, eight Pearl. Mesoamerica, nasa pagitan ng North at South America, Central America. Mga kabihasnang umusbong sa Mesoamerica, Olmec at Maya. Ang unang kabihasnang umusbong sa Mesoamerica ay ang kabihasnang Olmec. Matatagpuan ang kabihasnang Olmec sa Gulf of Mexico. Sinasabing ang kanilang lupain ay sagana kung kaya't pagsasaka ang kabuhayan ng mga naninirahan dito. Pokato, ang laro ng mga Olmec na may halintulad sa basketball, ngunit sa kanila ay siko lang ang kanilang gamit. Jaguar, sinasamba ng mga Olmec dahil sa bangis nito. Sa hindi pa rin malinaw na kadahilanan, bumagsak ang kabihasnang Olmec noong four hundred B C E. Kabihasnang Maya, three hundred to nine hundred C E. Kabihasnang Maya umusbong sa Yucatan Peninsula. Halakini, tunay na lalaki, pinuno na nagpalawig ng sentrong panrelihiyon upang na maging lungsod-estado. Kukulkan, ang Diyos ng mga Mayan, God of Feather Serpent. Chaac, Diyos ng ulan at bagyo. Itzamna, patron of learning. Awilis, Diyos ng gabi at buwan. Zero, naimbento ng mga Mayan. And that's all.